Nakita ko ng ano, ng ihawan, no? Ihawan ng yung
Tigas.
yung maramihan, barbecuehan, maramihan. Pero mayroong ano to eh, mayroong nilalagay dyan eh.
Yung mga yung
Ipihitan niya, oh, dalawa. Saan kaya yung ano nito? Yung bakal niya na ginaganon.
na, alam ko nakasabit lang yun, di ba? Yung bakal na ano.
Oo, oh, nakasabit lang yun eh. Wala naman yung may-ari, paano mabibili? <laughs>
Ito, ito may ano, ay, ano, ano, ano tawag niya sa diskuhan? Yung,
Saan?
yung bilog.
Ah, ito yung ano.
Mirror ball. <laughs>
<laughs> Pero pala oh. Pagka ito yung ginagamit sa mga sayawan eh.
Eh, pwede mo i-donate sa talaungan. <laughs> May barayli.
Balik haraj tayo, balik haraj. Naghanap tayo ng ano, ng nung nakaraan nakabili ako ng ano, balat na sapatos. Baka may makita na naman tayo dito ang kakaiba. Oh, ang laki nito oh.
Pero sobrang laki yan. Hindi yan, nagganito lang. Sadik, kamada.
Exhaust, exhaust, exhaust fan. Gumagana kaya yan?
Kaya nga eh. Sadik! Ma'am. Ah, putang ano, bago rin ang presyo.
<laughs>
Eh, one hundred thirty.
Compressor.
Bumili ka lang doon sa ano, bago pa.
Ito ma.
Tama ka, maano nga, presyo na rin dito.
Ito malakas. Malakas siguro, ma, hindi kaya matakaw sa kuryente ito.
Matakaw sa kuryente yan, ganyan kalaki oh.
Ganyan ano. Ah, maliit ng konti. Magkano ba bili mo nung
fifty lang yata, no, eighty, parang gano'n. Tulad lang namili nun eh.
ito? Oh. Original yata ito.
Pero lumuluwag na yung mga blade, oh. Baka hindi lang nahigpitan.
Maluwag na.
Yan ang problema dyan, ito mahigpit.
Ah, pagka ano,
Oo, kasi ano na yan, pininis na yan, palyado na yan.
palyado na.
Baka bossing ng makina o
Ah, ito wala na to.
water pump.
Water pump. Kaya lang ubos. Magagalit yung kapitbahay mo nito. <laughs> <laughs> Sila wala palagi tubig, ikaw mayroon.
Oo, lagi ka naman. Oo, hihigupin mo eh. Depende naman yan sa lakas ng pressure. Yan, kadalasan kasi nito gumagamit. Yung nag-i-stack ng ano, may drum sa taas.
Ah, ito pala, no? Ay, parang, parang original to, no?
Maliliit. Yo, Italy.
Italy. Parang bago pa, no?
Oo.
Water pump ba ito?
Oo. Nilagay mo rito yung hose na galing sa main. Ito yung paakyat sa bahay mo.
Oo. Paket.
Dalawa lang, ano, kaya dali lang ikabit yan.
Muder, kamada.
هذا ninety ريال ভাই.
Ninety rand?
Non-material.
Benta.
تاني same same موجود هذا one hundred fifty ريال.
Yeah, ground.
Ah, ito yung ground.
Oh, supply. Kahit putulin mo na yung ground eh. Pero pagka sa lupa, eh, kinakabit yan. Ito yung toolbox oh. Ada toolbox, come.
Toolbox هذا sixty-five, ثاني هذا forty.
Ang maliit. Yung maliit.
Ito yung... Eh! Talatin!
Kaya lang maliit.
forty ريال, forty ريال, fast customer forty ريال.
Discount, come, discount. Last price. This one.
This هذا eighty-five ريال شيل يلا.
Ito naman, dalawa supply.
بسم الله.
Mandar.
Oh, lakas. Tahi, tahimik pa.
Good sound هذا good.
Yan ang ano sa bahay talaga.
ها
Hindi maingay.
هذا three floor is three floor.
Ano malum?
Magkano bang ang ano nito sa ano sa mga
Mahal yan. Ah, water pump na yan.
هذا is six floor.
bago kaya ito?
Ano, kasi yung brand ng...
هذا Italy, made in Italy.
Oh. Jib Kapsin! Yala!
Tawaran mo nga.
fifty.
هذا new هذا
Ano ba? Gadim, fifty. Huwag yan. Ano lang mga old model na yan. Ito bago to.
هذا this one new هذا new box موجود.
fifty, fifty pare.
fifty.
Second هذا خسارة ভাই هذا أنا اشتري كم معلوم seventy-five ريال eighty ريال شيل five ريال profit. Fast customer, fast customer, morning customer.
Wow, eighty.
Morning customer, ha.
Hey, this one تاني تاني هذا غالي هذا شوف هذا تاني هذا ها
Made in.
Italy برضو made in Italy هذا بس هذا one
Come.
Come.
hundred forty ريال last price.
one hundred forty.
Uh, expensive.
ايه عشان انت one thirty شيل يلا.
هذا سمشي مقاس ايش مشكلة؟ ايش فيه هذا؟
ماغاس سري same same هذا شركة فرق
ها؟
يعني same same بنغلاديش فيليباين هذا زي كده.
ايوه هذا ايش؟
هذا برضو ايطالي بس هذا name S M S M S M
اه لا ليش هذا هذا قال لي هذا كيف؟ هذا ايطالي نفسه.
Hada rakis, hada gali.
انا اشتري هذا راكيز، هذا اشتري غالي انا.
Hmm.
هذا ايطالي ايطالي made in Italy، هذا made in Italy ايطالي. هذا برضه same، بس هذا color اسود.
Aswad, ah, black.
Black. Ah, black yung...
Nabili niya raw ito ng mababa, pero parang ng made in Italia. Kasi makikita mo yung cover niya, made in Italy talaga yan.
Hmm.
Ito, bago niya nabili. Pareho lang daw yan, magkaiba lang ng kulay.
شوف شوف ما مش
Mas mahal yun.
Ah, dahil bago niya raw nabili ng nakabox ito, nabili niya lang bago rin pero walang box mura.
Ah, walang box.
Pareho lang daw sila, tingnan mo.
Hindi yan.
Ah, oo nga, kompleto ang paraphernalia to eh. Ay, sim sim.
Sim sim hala.
Mara.
ما في same same باي. شوف هذا
Ah, bago-bago.
Loser.
هذا شوف شركة ثاني هذا شفته
Bagong-bago.
Ito.
لو شركة هذا معلوم.
Lutcher.
امم
Ano sa'yo?
Walang ano.
هنا هنا برضه ايطالي اكتب هنا.
Hmm, wala nang nakalagay na ano eh. Hindi katulad nitong isa. Lock. Ano to?
Black color ah.
Locker?
امم لوكر شركة لوكر original.
Ah, Serica. Mas mahal.
شوف هذا
Laki ah.
Ito.
خلاص.
Hmm. Hindi rin maingay, ano?
Gold.
Hindi rin maingay, ano?
Hindi rin ah. Pag na kasi, pagka sa loob ng bahay mo, wala, wala kang ingay.
Mm.
Yala, kalay ba din?
Lasuki. Lasuki.
ninety daw.
Come? Come?
ninety.
Trojan, oh.
Hindi kasya.
Original, original, original na.
بس ما يجي، كيف سوي هذا؟ ما يجي.
ما يجي. جرب يجي على طول. يجي هذا انت يجي كبير هذا ممكن.
Na, ano, man, maliit yung dulo eh. Kasi sa'yo? Ha? Maliit yung dulo.
<clears throat> Maliit. Hindi pwede sa akin yung mga ganyang ano, mga maliit ang dulo. Yun, mga murang sapatos sa uh,
Ano, sa, ganyan ba siya Divisoria?
oh, <laughs> Divisoria. Marami-rami ang tao ngayon. Sa sukat nito. Luma na. So,
Pizza ده كبير شوية. Parang Merrell eh, no?
oo, oh, kanapiki nga ako. Akala ko meron eh.
هذا كم؟
Timberland. Timberland pala to.
Ah, Timberland to?
Timberland. Oo.
Oo, ah, oh, ah, classic Timberland nga.
Oo.
Logo eh.
Kaya lang maliit.
Original to.
Oo, maliit sa akin.
Gamit na talagang pang nilinis lang talaga eh. Pinakintab.
Mm.
Brinas ng husto eh. ما في زي هذا. Ito kasi pag leather talaga, makikita mo yung ano eh.
Oo, sa labas ano.
Oh.
<clears throat>
Pero hanggang, no?
Ang ano?
New Altama.
Altama.
Ito maganda pambundok kung akit ka ng ano.
Mm.
Walang katinik-tinik sa pin ito.
Oo.
Made, made in U S A talaga, oh.
Ba. Ano sukat kaya nito? eleven?
Ha? Ang kasi nga, forty-five kasi yan.
Ili
Pero meron yan eh.
ah.
Pang-army talaga to. Tama na, Sir Real. Sampu lang, oh. Tignan mo kung kasya sa'yo.
Wow, kasya. Sampu.
Okay.
Ba, kasya.
<laughs> Oh, pambundok talaga yan. Sampu lang. <laughs>
Asara? Kasya, oh.
O, diba? Five real, five real.
عشرة ريال عشرة ريال عشرة ريال.
Sampu lang.
عايز كوريبوت عشرة ريال.
Ay ba, kuripot, mapipulos. Pare, kuripot, mapipulos.
<laughs> Plastic na ayaw naman namin.
<laughs> Badin, badin.
Kakala, badin, badin.
Mga, oo.
Prinsipe.
Mga ano talaga pag hindi ka talaga giginawin, ano.
Pali na. Ha?
Grabing kapal.
Oo.
Ano?
Hindi ko talaga ako. Ito yung mga sinusunod pag nagdidisyerto sila eh.
Oo. Oo, ganda nga pang disyerto, ano. Wala nang laba-laba yan.
Ah, wala na yan.
Mabigat eh.
O, tapos gamitin ng mga Saudi yan eh. Bibenta na yan.
Oo.
Bahala ka na maglaba yan. <laughs>
<laughs> Sus, ang dami.
Ganito lang kalaki sa bahay.
Wala niyang kalaki.
Bungi-bungi na, bungi na ano.
هذا هذا
Mga exhaust fan. Ang ano.
Ito ang kailangan mo sa Bicol.
Ah, ah yung ano.
Mm.
Eh, eh, parang sira na.
Ha?
أنا كلام سوي
Parang sira na.
Hindi, ganyan talaga yan. Naghugot yun pagka nag-andar na, mahugot na yan eh.
Ganyan talaga tong talim nito.
Oo. May guide dyan sa kita mo, naka-guide dyan eh.
هذا ميدونيس
Pag unandar na yan, nagbabatak yan.
Mababatak siya.
Oo.
هذا هذا جديد تجاري دبي، هذا مية ثمانية، هذا أصلي مكتوب مستوى.
Tsaka di kuryente. <laughs> Panamod na sa bulod ko na. <laughs>
<laughs> Hindi ka. Paano ang kuryente siya?
Wala akong kuryente sa bulod.
<laughs>
<laughs> Tanga na, pampaligid ng bahay lang talaga yan. Pang...
هذا شيء
Dapat hindi gasolina, no?
Oo.
Bumili kami niyan ni Pade, eh, sa ano, sa ako.
أنا كلام سوي
Parang ano ba, rechargeable ba? Parang ganoon eh.
Oo.
مية وستين شيء
Yung mga ano.
Pwede. Eh, meron ako niyan.
Kaya lang mga mga luma.
ما في هذا جديد مية ريال، مية عشرين، هذا مية عشرة تجاري دبي.
<clears throat>
ما في سمسم، سمسم هنا ماركر.
هذا هاف
ايوه ماركر.
هذا شركة فرق هذا هذا مية وستين.
Ano lang, sticker lang.
Eh, ito lakas oh. Iba talaga pag uh,
هذا
original. Makita.
Original yan.
Uh,
هذا
iba yung tunog ng motor niya.
Magkano kaya yan, ganyan?
موتور
Ito.
Kama na ba?
ميتين وعشرين خلاص.
Pang tornilyo,
ما في فايدة، هذا إيطالي
Oo.
pang bakal, kung
شيل شيل هذا
Ah, may mga ano pala, ano.
magbubukas ka ng ano, uh, pang simento. Siniset mo yan eh. Yan, halimbawa.
Oo.
Ito ang ano niyan eh. Ito yung lakas ng makina niya, yung number.
Number ten.
O, eight.
Tapos,
Yan. Ano mo, yan. Nakatutok dyan.
tornilyo.
Tornilyo. Yan.
خمسة سبعة.
Tapos, pang bakal.
Yan. Yung bakal, eight. Ang lakas ng ano yan, motor.
Oo.
Kung gaano kalakas ang gusto mo. Yan, ituturo mo yan.
فلوس حتى نعطي فلوس زيادة بعدين نيجي الجمعة بعدين.
Yan, sa puti.
بعدين صلاة يجي إن شاء الله أنا
How much?
ها هذا مية وسبعين مية وسبعين.
Mahal talaga.
Uh, magkano?
one seventy.
one seventy?
هذا أنا كلام كويس.
Pumili ako ninety-nine lang eh. Ah, hindi, walang brand eh.
امال احنا ليش اول ما نيجي نيجي
Oo.
Kaya, yun nga, napansin ko iba yung
على هنا؟
لا أسمع
motor.
May brand to.
ما في هذا مية مية
Ha?
May brand yan.
ثمانين هذا خلاص مية
Oo, makita. Oo,
Pero mas ito, mas malaki.
مية وعشرين.
mas malaki to. Oo, yan, mga walang tatak.
One, ah, walang tatak.
Ah. Hindi, pang ano to, pang sasakyan.
هذا
Pag uh, tatanggal ka ng mga gulong.
Ah, ayan ang inaano.
Oo. Oo. Gamit.
هذا مية وستين.
احنا نيجي هنا
<clears throat>
Platangka.
واحد موتور وهات سمسم واحد موتور فين صحيح؟
Oh, may maliit din na lagari, oh.
سمسم واحد موتور واثنين موتور سمسم هذا.
<clears throat>
Yan, rechargeable yan. Yan na, ano, nag-under.
هذا استيل إيطالي شركة هذا سينما
والله هو اخو يحسب هذا واحد موتور مية وثلاثين ريال.
Oh, maandar din pala, eh.
Oo.
لا ما في
May speed din ng ano.
Kaya lang walang tatak, ano.
بعدين صلاة يجي أنا آخذ
Wala, walang tatak. Pang ito, mga pangkahoy yan eh.
Hmm. Tapos yan.
Ito rin, mga pang maliliit na ka, mga pangsanga.
هذا منشر منشر
Mga pangsanga.
Itong
Lentium.
twenty-one volts.
Oo.
Hindi maandar.
هذا سي ستين ريال ستين.
Ba? Maandar pala, no? Pangsanga, mga pangsanga, no?
Oo.
ها
Ayos pala, ayos.
Kabila, nakalak. Ito, pang andar. Ayan.
ها
Hmm.
Pag pinindot sa kabila, nakalak yan. Come hada.
هذا هذا مية وثلاثين.
Ah.
one thirty.
one thirty.
هذا مية وأربعين.
Ah. Time, eh, bumili ka na ng mga bago sa ano. Karat, is karat, karat. Karat, ha?
Karat.
Inen. Inen ba?
Tsaa kami, tsaa.
Ada shay, mapi shay, ha?
كرك ايوه شاي شاي سالم.
Karag.
Karag. Ini, may, may karag kuno din, may karag. Babal ka masing karag.
Uh, yung sa atin yung karag, maano ka, magkakasakit ka.
<laughs>
Dito, uh, manununo ka sa karag.
Manun manununo sa Tagalog. <laughs> No, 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 ah.
Dito iniinom yung karag.
Tsa. Tsa siya na ano. Karag.
Ang karag na iniinom din eh.
Karag, karag. Ah, anong lasa?
Cardamom, luya. Sarap. Sarap ng kape. Kaya lang Arabic. Pero parang dahon.
Dahon ano? Dahon ng ano? Yan yung karag na sinangkap dito sa ano.
Karag. <laughs> May na ini, may na karag sa pinit. Boss, sa Jabon? Kubos bas? Ha?
Ay, yun lang.
Kep. S P Irakib Juwa. Ha? La, mapisokar.
May may palaman niya na ano eh, na cheese.
Ito.
Oo, oh, may palaman yan.
Shop. Shop. Hada sedek. Corn dog, corn dog, itnin. Ha? Abga lama ibga.
Karag.
Corn dog, itnin. Okay. Sawi. Asan ka kalas ada karag, muskala. Ha?
Tayo habang
Corn dog, corn dog.
ang daming Pilipino ngayon dito sa Haraj. Oh, tingnan niyo yung ano, oh. Ay, may bata. May bata din. Ayan, mga Pilipino yung mga nandyan sa ano, ano pangalan ito? Corn dog?
Corn dog. Arena na binalot ng nag-almusal na kami at di pa kami nag-almusal eh.
Ayan, corn dog. Oo. Corn dog.
Cheese. Loob, sarap.
Number one. May cheese sa ano. Magkano yung ganito?
Five real.
Ah, five real ang isa. Hmm.
Parang pizza na.
Hmm. Parang siyang pizza.
Corn dog. Hmm? Sarap. Nasa loob yung hotdog.
Hmm. Ano lamang?
Mint? <clears throat> Lemon mint, please. Juice. Lemon mint. How much? Five riyal? Oh, avocado, how much?
Mm.
Huh? Okay, small.
<laughs> Oo.
Oo. Parang bago pa, no?
Bagay, parang, ewan ko lang.
Kano kaya yan?
Magang, no?
Magaan?
Oo, tulak-tulak lang to. Saan ka, Mada?
ها هذا three hundred eighty.
Oh.
three eighty?
هذا هذا new carton.
Mahal pala.
Pero pwede na to kasi ang makina, ang motor dito ang mahal eh. Yung presyo na lang eh. Mga three hundred, makuha pa, three fifty.
Pwede to. Ah, mabigat. Bigat pala. Pwede. Pag ano, pag may pera ako, babadgetan ko ito.
Oo, mga ganito ano. Ha? Eh, siya tagil hada.
ها
Tagil.
هذا خمسين لتر، fifty لتر، fifty.
Kam, kam liter? fifty? Lakas pala, pwede na, pwede pang truck.
ها
Pwede pa truck yung ganyan?
Oo. fifty P S I daw ang laman eh.
Uma. Oh. Ah, ito nakalagay oh. Ito.
Ayan, uh, fifty liters na. Pwedeng karga ng mga truck na eh.
কত কিনা
Eh, kung truck, siyempre, ban hangin.
হ্যাঁ আমি।
Yung mga jeep dito, di, may mga jeep na magagi.
Ayun ang manok. Ayan. Manok. Ito yung binili naming manok. Ayan oh. Pakita. Yung binili naming manok. Ayan.
Araw ng Pasko.
Gatay ng manok. Pa patay kaming manok.
Dalawang manok.
Pangalawa na.
Maraming bisita.
Fiesta dito sa amin ngayon.
Fiesta.
Wala nang laman? Pwede na itapon?
Yan isa, tanggal mo na.
Mm.
Uy, bakit nakuluan mo?
Pinapakulo ang dalawang oras hindi natutunaw eh. Iyan pa, sandali lang.
<laughs> Di naman, di naman ma...
Ano malabot sa loob ng dalawang oras eh.
Kahit balat, di ma ano yan eh.
Hindi makakain eh.
Isipin mo sa ano yung pambalat nito, makina.
Ah.
Natatanggal yung balat.
Makina?
Oo. Oh. Makina pambalat ito.
Saka napulot niya yung doon.
<laughs> Kala ko bata-bata pa eh.
May edad na rin.
Dead na rin pala eh. Okay lang. Medyo desil-desil.
May edad naman na siya.
Oo, oh, tama na sa kanya yun. Tagal na namin pinakulan niya, no? Tigas pa rin ang balat, oh. Pero sa makina parang inaano lang to, winawashing machine eh.
Oo.
Winawashing lang eh. Tapos, paglabas, kal kalbo agad eh.
Tanggal lahat. Tanggal lahat ng ano.
Balaybo.
Balatan, no? Nasubrahan yata.
Ha?
Nasubrahan yata. Natanggal yung ano eh.
Eh, ganyan talaga yan. Ginagano mo kasi pag nababalatan, binabali mo yung balat niyan pag ganyan. Susugat yan. Pero pag binunot mo, hindi. Kaya lang hindi mabunot kasi, matigas eh. Ay, pakpak lang naman yan eh.
Yung mga sa palengke kasi, mga ano yun eh. Saglit lang yung balahibuan yun eh.
Yan sa palengke.
Oo, kaya pagka dinaan sa makina, tanggal agad.
Ah, tsaka hindi, mga hindi tulad siguro ng manok na to.
Ano lang, thirty-five days lang yun.
forty-five.
thirty-five na lang ngayon, dati forty-five.
<laughs> Tuma tumawad ah, ng sampung araw ah.
Hindi na inaano yun, lugi eh. Oo. Kahit dito sa Riyadh, thirty-five days na lang.
Ah. Hindi na ano, forty-five.
Oo. At mo yung ibang broasted yan, liliit.
Oh, nangawit ako pagka tagal eh.
Naano mo na yung paa?
Di pa, mamaya. Kalbin muna natin ito bago yung paa.
Nakakangawit ah.
Oo nga eh.
Pangatlo manok, pangatlo.
Fiesta dito sa amin ngayon, fiesta. Aba.
Dito na ako sa bahay. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.